Good morning mga ka-Moore TV. So yun, medyo matagal-tagal tayong nawala sa ere. So yun, for today's video, kasama natin si Lipad PH. So pupunta tayo sa bahay ni Discaya, sa mansion niya. Ayan, okay. Mamamalengke kasi tayo, so dadaanan na rin natin. Titingnan natin yung paligid at saka yung aerial view ng properties ng mga Discaya. Yan kasi isa sa mga ugat kung bakit may investigasyon tayo ngayon sa Senado at saka sa Kongreso. So yun, shoutout kay Kalaboy HTV. So hindi natin siya kasama ngayon kasi nagpapagaling pa siya. Inaoperahan siya sa paa. So yun, tayo naman is naoperahan din. Idol natin si Kalaboy, nagpa-opera siya, <laughs> nagpa-opera tayo. So umbilical hernia naman yun sa akin. So magkakaroon din ako ng video about dyan sa umbilical hernia. So yun, kita-kits tayo dun sa Pasig, no? Kasama ko ngayon si Lipad PH. Okay, let's go. So yun guys, andito na tayo sa Caruncho Avenue. Ang tumbok niyan eh ng lumang munisipyo, pero giniba na siya, wala na ka nang makikita dyan. So sa likod, makikita yung iconic tower ng Pasig City. So kakanan tayo dito sa Felix Manalo Avenue. Alright. Sa pagkanan natin dito, ayan, yung pakaliwa pa Pasig Palengke yan. So diretso lang tayo. So pag diretso lang natin dyan, ang harap ng iglesia is yan, property ng ni Discaya. Ang laki guys. Tambakan ng ano, ng mga backhoe. Ayan, napakalaki niyan. Ayan. St. Gerard Construction. Alright. So diretso pa tayo.
Diretso pa ng konti. <clears throat> Mararating natin yung intersection na to. Ayan yung Eastern Petroleum. Malapit na tayo. Tawid lang tayo, diretso lang tayo. Kasi yung naaninag natin bahay sa bandang kanan. Yan. Yan yung bahay ni Discaya. Discaya. <coughs> Yan, mag-asawang yan. Yan, napakalaki guys. Grabe. Ayan, so kanan tayo dito. Yan, kabilaan, no? Kanya yan. Ah, grabe, di ba? Hindi natin alam, baka may tunnel sa ilalim pa yan para hindi na sila tatawid ng kalsada, di ba? Alright. Grabe sa laki. Diyan naka-imbak yung sasakyan na 40 plus. Grabe, no? Kung tayo eh hirap na hirap sa isang sasakyan, sila 40 plus. Halos hindi na nila magamit yung ibang sasakyan. So kanan tayo. Tingnan natin yung property <coughs> niya dito sa kanan. Ayan. Puro St. Gerard, ano? Alright. So yun. Ayan yung labas ng property niya, no? Ayan. So, paliparan natin dun sa malayo kasi may mga pulis dito sa Eastern Petroleum. So, paliparan natin. So yun guys, ito yung <coughs> una nating nadaanan na property ni Discaya. Ayan yung tambakan niya ng ano, ng mga backhoe at saka mga heavy equipment. So yun guys, kung kanina dinaanan natin ang motor ngayon. So pasadahan naman natin ang drone ngayon. Ayan yung kambal na bahay ni Discaya. <coughs> Grabe ang ano guys. Laki. May sariling garden sa taas. Ayan, St. Gerard's Construction. Parang yari siya sa ginto. Ito kabilang side, ayan, may parang garden sa taas pa. Ah, grabe. Ganda. Dream house ng ano to. Diba? So, yan yung ano, property niya, yung ano. Ito naman, balik tayo uli dito sa tambakan ng ano, ng backhoe. Alright. Dami.
Kay Discaya rin yan.
Ayan siya sa baba. Ayan yung Discaya's Mansion.
Diyan nakatago ang mga mamahaling sasakyan niya. Hindi natin alam kung saan banda dyan sa dalawa, no? Ayan guys. Inspirasyon nila yung gold eh, no? Kita mo naman yan. Parang ginawa nilang ginto yung palasyo nila. Grabe. Mapapasana all ka na lang. Hindi natin alam, no, kung nanalo si Discaya ng mayor ng Pasig, no? Baka mapademolish nila yung mga katabi nila dyan, ano? Gawing Discaya compound na yung buong F. Manalo. Grabe. Ayan. Napakalaking building para sa isang construction company, di ba? Ayun. Itong isa, haba din ng katabi niya, oh. Diyan yata nakaparada yung mga sasakyan. Diyan sa mahabang part na yan. Ayan. Parang pwede nga maglapag ng helicopter sa mga ano nila, no? Sa taas. Parang ilang helipad ang pwede dyan, ano? Ayun guys, ito na yung top view ng bahay ni Discaya. Ayan, yung dalawang yan at saka yung sa kabilang part is kanila yan. Alright. So malaki talaga. Ayan. Mga 1 hectare siguro yan. Abot ba ng 1 hectare yan? Sa laki eh. Ito yung isa, babaan natin. Ito yung may mga garden-garden sa taas. At sa di kalayuan naman yan, tanaw yung, ayan, yung may mga backhoe. So ganun lang siya naman kalapit sa bahay nila. Ayan, sa harap lang mismo yan ng Iglesia ni Cristo.
So guys, mga ilang minuto lang, no, mula doon kay Discaya, mararating na natin itong Pasig Palengke. Ayan. Ayan yung loob ng Pasig Palengke. Tapos, eto naman yung ano, yung tower na yun ay iconic, very iconic yan sa Pasig. Ayan, yung kabuuan ng Pasig Palengke. Napakalawak nito at saka mga sariwa at saka mura bilihin dito sa Pasig Palengke. Katabi nitong Pasig Palengke, yan yung Llanas Supermarket. Isa sa mga sikat na grocery din yan dito sa tabi ng palengke. Ito yung pinaka-iconic naman na <clears throat> establishment dito, itong tower na to. Parang nasa airport eh. Parang siyang control tower. Hindi ko lang alam kung anong purpose nitong ano na to. Ayan. So yan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Dito ko na tatapusin. Kung nagustuhan nyo itong video na to, baka pwedeng pahingi ng like. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. So yun, maraming salamat. Paalam.